Hi guys! Welcome back to my channel, Anjelina Lakwatsera. Ngayon po, magbubukas po ako ng aking alkansya ulit. Mag-isang buwan or isang buwan na to guys. Kaya bilangin natin ulit kung magkano po ang laman nito. Yung laman nito pala, gagamitin ko to sa bahay. May bibilhin akong ano, salamin sa dining table. Tara na, buksan natin. Tanggalin natin yung ulo. Ulo ng ano, aso. Kita mo. Yan, yan, kita. Parang kunti lang to. Baka hindi ko nalagyan.
Meron tayo sa una.
Kunti nga lang yata. Baka hindi ko nalagyan buwan-buwan. Ay, buwan-buwan, araw-araw. Bibilangin natin guys kung magkano. Parang konti lang to kaysa dati.
Tubig.
Mayroon na naman tayong ipamili guys. Ipon. Ipon-ipon lang pag may time.
Ano ako?
Ano? Mayroon nagdadaldal dito sa kabila. Mag-ipon para may ipon.
Tingnan natin kung magkano lahat, guys. Kung ano. Parang kunti lang to kaysa dati. Let's see kung magkano. Ayan. Halos sa 500. Kaya ganyan araw-araw nila nilalagay, guys. 600. Ayan, 600. Laging may 500 at saka 100. Itong 100, guys, sa load. So, itong 500 sa tindahan. Kaya, 600. Ayan po, tingnan natin kung magkano. Wala na. 500 na. Ay, ito pa. Parang kunti lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 5. 13, 5. Walang laman. Wala nang laman. Kanina nabusog. Ito wala na ako. Tapos, 18. Ito naman ang bilangin natin. Liit lang pala. Oh my gosh. Oh my gosh, kasi kulang. Kulang to sa bibilhin ko, guys. Di kasya. Baka kulang. Bilangin tayo sa ating naipon. Ayan. May pagkakataon. Init. Sobrang init sa Pilipinas. Sobrang init, guys. Init, init. Mukhang ano ah, kulang to. Kailan ko ba ito kinuha?
Hindi yata ito nahulugan na. Kung hindi nahulugan, nangangal siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. So, 30. 30, 30. 30, 3,000 guys. 3,000 yung tag 100. 1, ulit. Bilangin natin ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13, 5. Plus 3, 16, 5. So, kulang pala ito. 16, 5. Kulang ng 1, 5 para dapat 18,000. Baka mayroon silang hindi hinulog. Ganon ang nangyayari dito guys. Yan yung sinasabi ko na minsan baka may araw na hindi nila nahulugan kasi kulang sa bilang. Dapat 18,000 to ang bilang nito. Tapos, nakaraan kasi 19,800 kasi lumampas ako sa isang buwan mahigit. Lumampas ako ng mga 2 days siguro yun or 3 or 2 days. So, kaya malaki yun. Ngayon naman, sakto sa buwan, kaya lang, kulang ng 1,500. Ibig sabihin, mayroong araw na hindi hinuhulugan nila. Hindi sila nakapaghulog kasi dapat 18,000 to. Kulang siya ng 1,500 kasi 13 ay 16,000 lang to guys. So, itong pera na to guys, ibibili ko ng salamin para sa ipatong ko sa lamesa namin. Lagyan ko ng salamin para hindi na ako maglalagay ng mantel. At saka, bibili din ako ng salamin para sa, ano ba tawag no? Salamin para sa, salamin sa mukha.
Mirror. Sa English, ano yun?
Mirror, nag-English ko. Bibili ako ng salamin din. Bali, dalawang salamin para sa lamisa at saka salamin para sa mukha. Yun na yun guys. <laughs> Para sa, ano, para sa sarili mo. Makita yung sarili mo. Ididikit ko lang dito. Dito siya. Ididikit. Ito na to. Kasi walang space kung bibili pa ako ng salamin na yung stand na salamin. Baka mabasag lang yun ni Austin. Ito yung gagamitin ko na pera guys. At saka kung kasya pa, kung kasya kasi hindi ko pa alam guys yung magkano yung salamin na ano, na ino-order ko. Ngayon pa lang nag-inquire yung si Manong na gumagawa ng salamin. Ngayon pa lang siya mag-inquire. So malalaman ko mamaya kung magkano yung presyo ng dalawa na yon. Sana magkasya at dahil bibili pa ako ng ilaw na sa kisame. Dahil yung ilaw namin sa kisame, basag yung isa. Yung iba naman, ilan ba tong ilaw na to? Anim. Anim yung ilaw na maliit. Yung isa basag na, wala na siyang ano guys, wala nang tawag nito cover. Kaya yun ang bibilhin ko. Dapat tatlong ano ang bibilhin ko. Yun lang guys, abangan nyo. Pakita ko sa inyo yung binili kong salamin. Bye-bye! Bye-bye guys! Panoorin nyo ang aking video palagi. At saka wag skip yung ads para may panlagay pa ako sa alkansya. So, bye-bye!